Ako ay nagpapasalamat sa pagiging buhay sa sandaling ito. Ako ay nagpapasalamat sa hangin na aking nilalanghap at sa araw na nagbibigay liwanag. Ako ay laging nagpapasalamat sa lahat ng tulong at suportang aking natatanggap. Ako ay nagpapasalamat sa lahat ng aking nararanasan, mabuti man o hindi. Ang bawat hamon ay nagbibigay sa akin ng pagkakataong lumago at lumakas, at ako ay nagpapasalamat doon. Ako ay nagpapasalamat sa aking mga emosyon na nagpapaalala sa akin na ako ay tao. Ako ay nagpapasalamat sa mga bagong kaalaman at karanasang dumarating sa aking buhay. Ako ay nagpapasalamat sa aking tahanan na nagbibigay sa akin ng seguridad at kapayapaan. Ang pasasalamat ay ang susi sa pag-unlock ng mas maraming biyaya. Ako ay nagpapasalamat sa lahat ng biyaya na naghihintay pa sa akin. Salamat, salamat, salamat.